Hi! Hello mga ka sissy! This is your mommy. So for today's video, gagawa po ako ngayon ng selik. So ngayon po is, yan, nagpakulo po ako ng manok. So kailangan ko po kasi ng chicken stock, yung sabaw po ng manok na pinakuluan. Then after that po nun, papakuluan ko po ang ating selik. Ano ba yung selik? Eto. Anong tawag dito sa bigas na to is rose masre. Ayaw mabukas. Ayan, rose masre po. Ito po yung malalaking butil na mataba. Kita nyo guys, malalaking butil siya na mataba. Para siyang malagkit. Yan. Pwede rin siyang gawin lugaw guys. Yes. Then yan. Pagkatapos niyan, yung manok, pag hinango ko na guys, ilalagay ko na doon sa oven. Yan. Sa oven. Then, pagkatapos po niyan, gagawa po ako ng ano yan, ng pinaka sausawan ng salata. Yung salata po na yon, ano po siya, yung... So, ayan guys, kung makikita nyo, kinuha ko na yung manok. So, eto yung ano niya, pinakasabaw niya. So, nilagay ko na yung selik. Yan. So, papakuluan ko lang yan. Kailangan papakuluan ng papakuluan ng papakuluan. Lalagyan niya ng gatas. So, eto, ilalagay ko sa puron. So, lalagyan ko na siya ng pinaka, iano sa ibabaw. Parang kulay. Yun, guys. Hey! So, guys, kung nakikita nyo, guys, puti na, nilagyan ko na siya ng gatas. So, haluin lang siya ng haluin, guys. Masarap kasi yung pag marami siyang gatas. Tapos, eto na rin, guys, yung manok. Kung nakikita nyo, nilagyan ko na siya ng kulay, ano, sa ibabaw. So, papatakan ko rin siya ng konting, ano, ng konting mantika para maging crispy yung ibabaw niya. Ginamit ko, guys, yung powder lang. Gatas na powder kasi wala kaming fresh milk eh. Dapat talaga fresh milk dito. Pero dahil walang fresh milk, yan lang ang ginamit ko. Pero okay na yan. Wala namang problema kung yan ang gamitin. So, dinirekta ko na siya. Hindi ko na siya nilusaw sa tubig. Dapat lusaw sa tubig. Pero dinirekta ko na siya kasi nga meron naman akong chicken stock. So, ayan. Ilalagay na natin ito sa puron, guys. Ayan. So, dito ko siya ilalagay. Buksan lang natin siya. Ay, wag na. Ayan, ito na lang. Todo na lang natin siya. Ayan. So, madali lang yan maluto, guys, kasi ano siya. So, guys, ito na yung gagawin ko na ano niya, pinakasawsawan. Kasi masarap to pagkasama sa ano, sa selik. So, ayan, ang nilagay ko is bawang. Ano ba to? Tawag dito? Yung wansoy. Dapat kinchay, pero mas maano yung wansoy. Then, ano, tomato, kamatis. Yan, tas sili. Tapos nilagyan ko na siya ng suka at asin. Yan. Dapat lalagyan ko rin ng lemon, kaya na hindi na lang. So, ayan guys. Ibe-blender ko na siya. Pipinuhin natin siya. Yan. Oh, ba't ayaw magsindi? Yan.
Ayan. Masarap siya kasi guys talaga sinasama sa ano. So, kailangan pa siya ng konting pino. Oh, konting pino pa. So, yan guys. So guys, eto na siya. Pero hindi pa siya luto. Kita nyo guys, dumami siya. Ganyan siya guys. Dagdag lang ako ng dagdag ng tubig. Hindi ko na siya dadagdagan ng gatas. Diba? Parami siya ng parami. Ganyan siya guys. Kailangan yung maging ano siya, malambot. Wala siya yung konting bigas-bigas. Pero parang meron pa siyang bigas-bigas eh. Basta ganyan na buo-buo pa guys. Ibig sabihin, ano pa yan, matigas pa yan. So mamaya dadagdagan ko ulit siya ng tubig. Diba? Tubig na lang dadagdag natin siya. Okay na yung lasa niya. Saka yung gatas niya, hindi na natin siya dadagdagan. So, ayan. Ipasok yung ano. Then, eto naman yung ginawa ko na salata. Salad din, ano din tawag nila ganyan yung sauce. Yung sinasabi ko sa inyo kanina. Yung binilender ko. Yan, ganyan siya kapino guys. Tapos, yung manok is, oh, yan, ayan na yung manok. Ay, ang init. <laughs> Nagmash. Pag umiinit eh, yan guys. So, baka tapos na, baka luto na. Oh, so guys, nakikita nyo, wala na siyang ganong tubig. Yan. So, luto na siya guys. Ganito siya. Ganito siya dapat. Ang ano niya. Yes, luto na siya. So, haluin lang natin guys. Ganyan yan. Ganyan dapat siya guys, di ba? Kanina may buo-buo pa siya. Ngayon, ganyan na siya guys. Oh. Pwede mo nang pandikit sa papel. <laughs> Alam niyo yon guys. Di ba yung mga kanin dati, pinandidikit natin sa papel pag wala tayong ano pandikit. So, ayan guys, luto na siya. Ayan. So, ilalagay ko na siya sa bara guys. Yes. Lagyan na natin siya sa bara. Tapos, ipapatong na natin yung manok sa ibabaw. Ganun yun guys. Ganun yun guys. Ganun. Yan. Kita nyo guys? Yan. Yan guys. Kita nyo? Ganyan yan guys. So, ayan lang guys. Pakita ko sa inyo yung finished product. Bye! So guys, eto na ang aking finished product. Yan. Yan na yan. Nilagyan ko siya ng manok sa ibabaw. Ito yung sa alaga ko. Ang init. Napasok ko sa gider. Yan sa alaga ko. Yan. Wala siyang manok kasi hindi naman siya nagkakain ng manok. Yan. Tapos yung salata na ginawa ko guys. So, yan guys. Bye! Don't forget to like, share my videos, and send me a star to support me. More content. Bye guys!